So tayo nagkakatipon-tipon ngayong araw na ito para gawaran ng kasal, pag-isahin, para magsama habang buhay, kayo po na nasa aming harapan ngayong araw na ito. Ang inyo pong lingkod bilang punong lungsod na lungsod ng Santa Rosa ang magagawad ng kasal sa inyo na may karapatan, responsibilidad para magkawad ng kasal. Ngayong araw na ito, kayo ay magiging isa, pag-iisang dibdib. Dapat kung paano nyo pinapangalagaan ang inyong sarili, dapat ganun nyo rin papangalagaan ang inyong kapartner o inyong kaisa, in this case, ang inyong asawa. So whatever you're going to remit to each other ceremonially in front of all of us today, you should be able to accept without any conditions. Because that is marriage, to remit and accept each other to one another through the rites of marriage. You don't just marry the person you can live with. Make sure that you marry the person you cannot live without. Ang dapat mong pakasalan at piliing makasama habang buhay ay ang taong hindi ka mabubuhay kapag wala ito sa piling mo. And I'm very sure na kayo sa isa't isa, ang mga taong hindi kayo mabubuhay kung hindi namin kayo pag-iisahin para magsama habang buhay bilang legal na mag-asawa sa araw na ito.